Hello mga kainday karudong, tayo magbukas ng mga regalo para sa mga bata sa elementary na under ni Hope Regine. Ma'am.
Grade two Job!
Oh, yan.
Ang kanilang pambaon para sa parating na linggo.
Pambaon. Ito na lang. Oh, yes.
Kailangan ko ng cutter.
Salamat sa nagbigay na sponsor nito.
Cutter.
From Illinois, U S A.
Oh, from Illinois. Ito, alam niyo ba, sigurado ako na masisiyahan ang mga bata dito. Kasi sa regalong ito, hindi nila maasahan na ito'y napakarami. At tiyak, sila'y matutuwa at mabibigla sa dami ng regalo na kanilang matatanggap.
Ayan.
Wow!
Wow! Una! Una!
What the freak?
Breadstick! Oo, siparat natin, breadstick.
Ah.
Tapos, ito eggnog. Siparat natin eggnog. Eggnog. Eggnog.
forty, repakin sa forty.
Yan. Sipatin natin sa forty. Tapos, ano ito na? Tumamon. At ito.
Cupcake.
Yan. Okay. Yan. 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 Nandun na. Yan, di ba?
Nak, masira ang mamon.
Sino na muna?
Sayon.
Yan. Apat-apat. Yan. Wow, ang dami. Wow, ang dami. Wow, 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 wow. O, next one. Open mo. Oh, okay. Okay. Buksan mo na yan. Huwag mo nang patagalin at ito'y makita ng ating mga kabataan.
Ito mga kapangga.
Wow! Ito na mga kaintay, mga kadulong kapangga.
Akin to pa! Akin to!
Yes. Sipalit yung sa'yo. Oh, sipalit yung sa'yo.
Uy, Pringles akin to!
Oh, sipalit yung sa'yo. Oh. Oh, oh, oh. Oh, sa'yo.
Akin to!
Oh, oh.
Ah.
Oh. Oh.
Sponsor, tingnan mo si Sayon.
Oh.
<laughs> Dumadali.
Oh, oh, oh. Breadstick. Okay,
Oh, sa sponsor, si Sayon talaga kumuha ng kanya.
nako. Nagsasarili ang bata. Alam nyo na kung bakit.
Ma! May delivery! Buksan mo na!
Oh, baby boy.
Sige.
Mga tao.
Oh my God. Asan ang mga inumin?
Nasa gilid. Yan.
Ayan.
Mahulog yung papayang inumin, ha?
Oh.
Ilagay sa upuan. Sa upuan.
Ah. Dito.
Ilagay mo yung mga ano, Sayon, ilagay mo sa baba. So may Dutch Mill at saka merong ano, Yakult. At saka, nasa na Yakult pa pa?
Pati ang mga sumasali. Andito ang Yakult. Okay. Ngayon na. Alam lang natin. one, two, three, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven. eleven na klase. forty. Sabi na na, repack na tayo.
Parenta, repack na.
Repack na tayo. Halika na.
O, pa-post mo na to, pakitutulong ako.
Sige, sige, sige. Ayan na po, i-repack na natin yan para sa mga bata.
Hindi, i-stack mo.
Ayan.
Kasi kailangan bawat supot na.
Ayan, okay. Diba? Ayan. Ayan na po. Okay. Ayan na po siya. Ayan na po. Oh, dami, di ba? Oh? Ayan. Hanggang dyan yung mga inumin. Ayan, oh. Ayan, yan, yan. Yan, yan.
Asan na Yakult pa pa?
Abot dyan. Abot dyan.
Yung Yakult ayun, no?
Yan. Ayan yung Yakult. Ayan. Yakult everyday. Everyday okay. Yan, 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 yan. Oh, di ba? Mm. Yan. Yan, yan, yan. Ayan na po. Ayan na po siya. Oh. Yan, dami. Yan, oh. Yan. Diba? Ang dami-dami. Yan. Maswerte yung mga batang mabigyan nito kasi ang dami talaga. Salamat talaga sa sponsors.
Salamat po sa sponsor from Illinois, U S A.
Ayan, oh. Ayan, oh. Ang dami, oh.
Tuwang-tuwa ang mga bata, kaya hindi Manila itong yung bata, hindi pa nakakain ng ganito.
Ayan. Ayan. Ayan, ang dami, oh. Ayan.
Asan isang box pa?
Ngayon, tatanggal muna para para madali magkuha, lagay sa plastic, sa supot. Ito na mga mingming namin, oh, tingnan mo, sumasali. Ayan, oh, tingnan na naman. Sumasali yung mga mingming, ayan. Yan. Ayan po. Oh. Ayan, ilalagay namin kasi para mabilis sa pagkuha.
Para maiba, kasi kapag lulutuin, matrabaho ka, ito ano, para makain pa nila sa ibang araw.
May, mm. Yan, dar, dar. Ayan. Ayan, oh. Dami, oh. Salamat talaga sa may mga mabuting puso na para sa mga bata na hindi nila kaya na bibilhin.
Hindi ko pala pinicturean kanina.
Okay.
Ano na to? Sobra pa to sa isang linggo ng isang bata na merienda.
Kung makaabot.
Pero kapag marami sila magkapatid, ah, uh,
Oo, sagaw. Nako. Nako.
kanya, ang dami, oh.
Oo. Ilagay mo sa rep yan, napali na pera. Yung bata.
Ang bata ko is thirty-three. So, si Sayon, tsaka yung B F F niya, tatlo sila. So, may apat pa. Ibigay ko na lang sa anak ng teacher. Yung mga mali- maliliit. Yung partner ko sa room.
Okay. Start na tayo.
Ikaw na kang gagawin mo na, magtumpok-tumpok ka na sa upuan na.
Go, go po, anak. Mm.
Ay, si Sayo ng Tagalog, sige ako magtumpok pala.
Okay.
Ganito gagawin ako. Ito mag-start.
Anak, oh. Yan. Tapos, ikarga mo na sa plastic.
Ikaw taga-karga.
Yan, yan. Tapos, ito, ito, ito. Ito, ito, oh, yan.
Okay na, okay na, oo.
Oh.
Inumin pa. Ay, ang dami na pala sa isang ano.
Ito, Bilangin mo na.
Inumin, isa
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine.
Okay na. Ano ba yan? Sinasamahan naman ang pagkain.
Lumaya na yung pagkain. So, sige na.
Hmm.
Ano na?
Ang bata kay... Sige, kain.
Lumaya na. Sige na.
Mamaya, kain mo. So, yung inumin nila mga kapangga, ito oh. Ito yung inumin nila, tapos siya ko.
Wala nga lang.
Oo, upo, upo ka. Napagod.
Mm-hmm.
Upo ka. Upo ka na, blue.
Ganda pala itong mga pang-exercise. Na-exercise ang ating mga tuhod-tuhod.
Pawis-pawis ko talaga.
Tapos ano, makatulong pa sa kapwa.
Oo. Hmm.
Nalaglag ito.
Okay. Yes, pero, okay, finish. Okay, finish.